Magandang araw guys, at araw na naman ngayon ng Martes. At ito, late na tayo makapag-rolling, halos mag-aalas nuwebe na naman dito. Kasi uh, nagkarga tayo ng paninda, tapos nagrepack pa tayo kaninang umaga dahil kulang yung ating mga dadalhin. Kaya ito pinagtiyagaan natin ulit na magrepack para marami na naman tayong karga. Ito kasi yung uh, naubos sa atin kahapon, kaya pinagpapursigihan natin makapag-repack kahapon hanggang kaninang umaga kasi kulang talaga tayo sa manpower at ako lang at saka yung asawa ko yung nagre-repack ng ating mga paninda. Kaya naman, kaso nga lang mahabang oras din yung kailangan natin sa pagre-repack. Kaya ito guys, uh, papakita ko sa inyo yung mga dinagdag natin ngayon. Ayan guys, kung mapapansin nyo, halos punong-puno na naman yung ating sasakyan, loaded na naman tayo. At marami na naman tayong maisusupply sa ating mga customer. Katulad nito guys, yung asin natin ay marami tayong nirepack kagabi. At ito yung ating mga asin na maliliit. Halos punong-puno na naman guys, katulad kahapon na halos walang laman na ito. Ngayon ay punong-puno. Ayan, pati sa ating asukal. Puno na naman yung ating wash sugar na napakarami, two hundred na sa two hundred seventy-four pieces lahat yan. At ito yung ating white na hindi naman ganun kabenta, pero okay din naman yung uh, pan natin, baga nagiging bentahan natin. At syempre nag-focus din tayo sa ating panindang bawang kasi malakas din yung bentahan natin sa bawang. At syempre nagkwan tayo ng itlog. Ayan, marami na naman tayong maibebenta sa ating mga customer kasi isa din ito sa mabenta sa atin yung ating mga itlog. Halos twenty-four tray naman sa large at twenty-four tray din naman sa medium yung binili natin. Ayan, at yung ating mga mantika guys ay halos nasa one hundred fifty pieces o one hundred sixty mahigit itong ating mga mantika na palm oil. At sa ating mga one point five guys, ayan, nirepack na natin lahat yung mga natitira nating mantika para madala natin kahit na maubos man o hindi ay marami tayong dala-dala kasi malakas din itong mga one point five natin, depende din sa ating mga customer. Ayan guys, at loaded na naman. Mamaya babalikan ko kayo kung gaano ba karami yung naibenta natin at kung magkakano ba yung naging sales natin guys. Ayan. Ayan guys, punong-puno na naman ang ating Sayara Buddy na lagi nating katuwang sa paghahanap buhay guys. Hello guys, ayan, at kararating natin alas dos na ng hapon tayo nakarating dito kasi late na tayong nakapagbiyahe kanina, halos mag alas nuwebe na rin. At ito nga guys yung lagay ng ating ayan, paninda. At ito yung ating bagoong guys na halos unti lang yung naibenta din natin. Yung sumobra lang kanina ay yun lang yung naibenta ko sa ating mga bagoong. Ayan lang.
At sa ating mga one point five guys ay nakarami rin tayo ng naibenta. Ayan guys yung ating one point five. At sa ating, uh, mantika guys, ayan halos nasa dalawang crates din yung naibenta natin, mahigit dalawang crates kasi sabihin na lang natin na sa mga eighty pieces lahat ng naibenta nating mantika or ninety pieces. Ayan guys. At sa itlog naman natin guys ay ayan na lang, mas mabenta ngayon yung medium size natin kasi ang medium size natin ay one, two, three, four, five, six, seven, eight na lang guys yung natira. Ayan, at sa large natin ay medyo marami-rami pa. Ayan, halos siguro nasa two, four, six, eight. Ayan na, halos nasa sixteen. Ibig sabihin eight tray lang yun na ibenta natin sa large size natin ngayon. Pero okay na yan guys dahil malaki din naman yung naging sales natin ngayong araw ng Martes na naman. At ito yung asukal natin, halos sakto na ito bukas para mapaubos natin. Nasa mahigit na sa siguro kulang-kulang yan, nasa one hundred sixty pieces lahat ng ating asukal. Ayan guys. At medyo maganda-ganda rin yung naging bentahan natin guys. Siguro, siguro guys nasa sixteen thousand din yung naging bentahan natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ninety-two, ninety-four, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred. And guys, may ten K na tayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. And guys, meron na tayong thirty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ayan guys, meron na tayong fifteen mil na benta. Ayan. one, two. Ibig sabihin guys, nasa fifteen thousand mahigit yung benta natin ngayong araw ng Martes. Ayan, at kahapon guys ay naka sixteen thousand din tayo. Kaya maganda-ganda rin yung nagiging bentahan natin ngayong araw na to. Ngayong linggo na to kasi talagang medyo malakas yung bentahan natin. At pwede na naman natin ibili ulit ito ng another paninda natin at madadagdagan na naman yung ating tubo. Ayan guys. Kasi ganun lang yung ginagawa natin, pinapaikot din natin yung pera natin para mapalaki natin ng husto. Ayan guys, at Kunting tiyaga lang talaga, kayang-kaya pa natin palakihin itong ating rolling store. Kasi dapat target ko ngayon ay umabot tayo ng mga twenty-two thousand yung sarili na nating puhunan na naman. Ayan guys, maraming salamat sa pagsama naman sa akin at na-share ko na naman yung ating uh, rolling ngayong araw ng Martes na hindi naman na masama kasi kalahating araw lang naman at kumita na rin tayo siguro naman ng libo sa ating benta ngayon guys. Ayan, maraming salamat!